Kahulugan ng sapatos sa panaginip. Mayroong maraming mga alamat na nakapalibot sa mga tao na nananaginip tungkol sa sapatos. Ngunit ang pinakakaraniwang interpretasyon ay nangangahulugan ito na malapit ka nang matapos ang isang gawain o paglalakbay. Ito ay maaaring naaangkop sa mga nananaginip na makita ang kanilang mga sapatos sa lupa at magising sa kanila, o makita ang kanilang sariling mga sapatos habang sila ay nasa kanilang mga paan pa. May iba pang interpretasyon na nagsasabi na ang panaginip tungkol sa sapatos ay nangangahulugang may pakiramdam na hindi natin matatakasan ang ating mga personal na problema. Kapag nangyari ito, dapat tayong gumising at gumawa ng isang bagay tungkol dito. Ano man ang iyong interpretasyon sa mga panaginip na ito, may ilang mga kagiliw-giliw na bagay na matututunan mo mula sa panaginip tungkol sa mga sapatos. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa sapatos? Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng sapatos ay nagpapahiwatig na malapit ka nang makumpleto ang isang gawain o paglalakbay. Sinasabi rin na kung nanaginip kang makakita ng sarili mong sapatos habang nakasuot ito sa iyong mga paa, nangangahulugan ito na pakiramdam mo ay hindi mo matatakasan ang iyong mga personal na problema. Kapag nangyari ito, oras na para gumising at gumawa ng isang bagay tungkol dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting sapatos. Kapag nanaginip ka ng puting sapatos, kung minsan ay maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong mapabilib ang iba at hindi ka nasisiyahan sa iyong sariling buhay. Ang ilang mga tao ay nananaginip na magsuot ng puting sapatos upang magkasya sa isang tiyak na eksena sa lipunan o upang makahanap ng pagtanggap sa mga bagong kaibigan. Ang pagsusuot ng puting sapatos ay nagpapahiwatig na ikaw ay bastos at walang pakialam sa damdamin ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng sapatos. Kapag nanaginip kang makatanggap ng sapatos, ito ay representasyon ng kakulangan. May kulang ka sa iyong buhay at pakiramdam mo ay hindi ka nasiyahan. Karaniwang kinakatawan ng mga sapatos ang kalayaan at empowerment, kaya posibleng pakiramdam mo ay hindi mo nakukuha ang kalayaang nararapat sa iyo o ang empowerment na gusto mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong sapatos. Kapag nanaginip ka ng bagong sapatos, nangangahulugan ito na gagawa ka ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong subconscious mind ay nagsasabi sa iyo na hindi mo nais na magpatuloy sa parehong gawain. Maaaring nakakaramdam ka ng gulo at may pakiramdam na may mas mahusay na nariyan para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawala ang sapatos. Kung sakaling managinip ka ng isang nawalang sapatos, maaaring nangangahulugan ito na ikaw ay iresponsable sa iyong pananalapi. Maaari kang maglaro ng mabilis at maluwag kung may pera o gumastos ng higit sa nararapat. Sa ilang kultura, ang pagkilos ng pagkawala ng isang bagay sa isang panaginip ay makabuluhan, ngunit ito ay nag-iiba sa bawat lugar at tao sa tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong sapatos ay nawala. Ang pagkawala ng iyong sapatos sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay partikular na mahina o nahaharap sa mga hamon sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa pagkawala ng sapatos ay madalas na nauugnay sa mga pakiramdam ng pagiging hindi handa na harapin ang mga hamon o pakiramdam ng pagiging naaapi sa buhay. Kapag napanaginipan mong mawala ang isang pares ng sapatos sa pangkalahatan, ay nangangahulugan ito na pakiramdam mo ay medyo walang sapatos sa ilang bahagi ng iyong buhay, trabaho man ito o buhay tahanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ka ng sapatos. Kung nanaginip kang bumili ng sapatos, iminumungkahi nitong ihinto ang pagkaantala sa mga bagay na gusto mong gawin sa buhay. Oras na para magdesisyon at magpatuloy sa mga bagay-bagay. May mga pagkakataon na pakiramdam natin ay wala tayong patutunguhan sa buhay. Ngunit ang katotohanan ay nasa atin ang lahat, kaya ano pang hinihintay mo? Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na sapatos. Ang managinip tungkol sa mga itim na sapatos ay isang pangkaraniwang panaginip. Ikaw ay nananaginip tungkol sa iyong sariling personalidad, ngunit ang kulay itim ay sumisimbolo sa mga nakatagong bagay o sekreto na hindi mo gustong ibahagi sa publiko, o maaaring mangahulugan ito na nakakaramdam ka ng pag-iisa o pag-iisa kung minsan at iniisip mong monotonous ang buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ninakaw na sapatos. Kapag nanaginip ka ng mga ninakaw na sapatos, sinusubukan ng iyong walang malay na isip na balaan ka tungkol sa isang tunay o potensyal na sitwasyon. Kinakatawan ng sapatos ang iyong mga personal na mapagkukunan at mga ari-arian, mga bagay na pagmamay-ari mo at may kontrol ka. Ang panaginip ng isang taong nagnakaw ng isang bagay mula sa iyo ay nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa iba, lalo na sa mga malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasuot ng dalawang magkaibang sapatos. Ang pagsusuot ng dalawang magkaibang sapatos sa isang panaginip ay nangangahulugan na hindi ka sigurado sa mga desisyon na ginawa mo sa iyong buhay at gusto mong gumawa ng iba pang mga pagbabago sa iyong personal o pag-uugali. Maaaring nalilito ka tungkol sa kung ano talaga ang gusto mo sa buhay o ang mga tao sa paligid mo ay maaaring nababahala at napipilitan ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghanap ng sapatos. Ang panaginip na maghanap ng sapatos ay maaaring isang simbolo ng iyong pangangailangan na gumawa ng pagbabago sa iyong buhay o isang pagnanais na tignan ang mga bagay mula sa isang bagong pananaw. Maaaring naghahanap ka ng isang tao o isang bagay na maaaring makatulong sa iyong gawin ang pagbabagong gusto mong gawin. Kaya itigil ang pagpapaliban at simulan ang paggawa ng mga hakbang upang magdulot ng positibong pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang sapatos. Ang pulang mga sapatos ay simbolo ng sex appeal, passion at lifelong commitment. Sinasagisag nila ang kalayaan, pakikipagsapalaran at pagmamahalan. Ang mga pulang sapatos sa iyong panaginip ay maaari din maging salamin ng iyong hindi natutupad na mga pagnanasa. Isaalang-alang ang iyong mga damdamin tungkol sa panaginip ng pulang sapatos upang malaman kung ano ang kinakatawan nila sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang sapatos. Kapag nanaginip ka ng sirang sapatos, ito ay isang simbolo ng isang bagay na pinaniniwalaan mo, hindi nababasag ay malapit ng hindi ka na suportahan. Ang panaginip na ito ay maaari din maging tanda ng kawalan ng kapanatagan at kahit nasira ang sapatos, kailangan mo pa rin ang mga ito upang patuloy na sumulong. Bilang kahalili, ang mga panaginip ng sirang sapatos ay maaaring kumatawan sa isang nalalapit na sakuna. Ito ay sumisimbolo sa pagkalito at kawalang tatag.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa wala kang sapatos. Kung nanaginip kang walang sapatos o walang suot na sapatos, maaari itong maging isang napakamakabuluhang panaginip. Maaari itong maglarawan ng mga damdamin ng pagbibigay kapangyarihan, kalayaan at sa ilang mga kaso, pagkabalisa. Kung ang isang lalaki ay walang suot na sapatos, ito ay nagsasaad na hindi siya sanay na malantad at pakiramdam ay mahina. Kung ang isang babae ay nakikita ang kanyang sarili bilang nakayapak, pagkatapos ay siya ay maaaring makaramdam ng kahihiyan o kahihiyan tungkol sa kanyang imahe ng katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi magsuot ng sapatos. Kapag napanaginipan mong hindi magsuot ng sapatos, maaaring ito ay isang hindi malay na paalala na kailangan mong i-ground ang iyong sarili. Marahil ay nakakaramdam ka ng hindi batayan sa iyong paggising sa buhay. At ang hindi pagsusuot ng sapatos sa iyong panaginip ay isang paraan ng pagtulad sa pakiramdam ng pagiging grounded. Bilang kahalili, ang panaginip na hindi magsuot ng sapatos ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay pinaghihigpitan ng iyong pang-araw-araw na gawain. Pakiramdam mo ay pinipigilan ka sa malayang pagpapahayag ng iyong sarili o paggawa ng mga bagay na gusto mo. Kaya sa panaginip ay pinalaya mo ang iyong sarili mula sa iyong mga sapatos na sumisimbolo sa iyong pang-araw-araw na gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napunit na sapatos. Kung ikaw ay nanaginip na ang iyong sapatos ay napunit, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay napabayaan ka, hindi pinahahalagahan o ang iyong pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili ay nasa mababang punto. Nangangamba ka na hindi mo kayang tustusan ang iyong sarili o ang iyong pamilya. At pakiramdam mo ay laban ito sa iyo ang buong mundo. Kung ganito ang nararamdaman mo sa iyong paggising, subukang huminahon at mag-isip ng positibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsukat ng sapatos. Kapag napanaginipan mong magsukat ng sapatos, haharap ka sa isang mahirap na pagpipilian. Maaaring kailanganin mong gumawa ng mga desisyon tungkol sa iyong mga halaga at prioridad. Marahil ay kailangan mong gumawa ng mga pagsasaayos sa iyong buhay na magpapahintulot sa iyo na magsikap para sa higit pa o marahil ay suportahan ka Sa pagsulit sa kasalukuyang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumang sapatos. Ang panaginip ng mga lumang sapatos ay nagpapahiwatig na maaaring naiwala mo ang iyong mga layunin at hindi mo na alam ang iyong landas. Pakiramdam mo ay tumatakbo ka ng paikot-ikot, hindi makagalaw. Ito ay isang senyales para sa iyo na suriin ang buhay, tukuyin kung ano ang tunay na mahalaga at bumuo ng isang plano para makuha ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na sapatos. Kapag nanaginip ka ng asul na sapatos, ang asul na sapatos ay kumakatawan sa iyong mga layunin. Sa isang panaginip kung saan nakasuot ka ng asul na sapatos, mahalagang isipin kung ano ang kinakatawan ng sapatos para sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang layunin na kailangan mong itulak para sa higit pa sa iyong buhay. Kung nahihirapan kang mangarap ng sapatos sa pangkalahatan, maglaan ng oras upang pag-isipan kung ano ang ibig sabihin nito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makalimutan ang sapatos. Kapag napanaginipan mong makalimutan ang iyong sapatos, hindi mo lang pinapangarap na hindi sinasadyang iwan ang iyong sapatos. Mayroong mas malalim na kahulugan sa likod ng panaginip. Ang iyong mga sapatos ay isang simbolo ng iyong mga aksyon at ang pag-iiwan sa mga ito sa gitna ng isang kaganapan o senaryo ay maaaring mangahulugan na may naiwan kang hindi natapos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink na sapatos. Ang panaginip ng pink na sapatos ay maaaring mangahulugan na magkakaroon ka ng maraming kasiyahan sa pakikihalubilo sa ibang tao. Minsan ang panaginip ng kulay na ito ay maaari din mangahulugan na naghahanap ka ng atensyon mula sa iyong mga kapantay. Ang pink ay sumisimbolo ng pag-ibig at ang pink na sapatos ay sumisimbolo ng mga sexy na panahon. Ang mga sapatos ay mga simbolo din ng proteksyon, kaya maaaring maramdaman mong pinoprotektahan ka kapag isinusuot ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamili ng sapatos. Ang panaginip ng pamimili ng sapatos ay nagpapahiwatig na kailangan mong bigyan pansin ang iyong pisikal na kalusugan at gumawa ng mga hakbang upang magtagumpay sa mga bahagi ng iyong buhay na hindi materialistiko. Maaari ka ring nakakaranas ng pagkabalisa tungkol sa isang paparating na kaganapan at ito ang iyong hindi malay na paraan ng pagharap sa mga damdaming iyon. Kapag ikaw ay nanaginip tungkol sa pamimili para sa sapatos, nangangahulugan ito na kailangan mong bigyan pansin ang iyong pisikal na kalusugan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtali ng sapatos. Ang pagtali ng sapatos sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng kakulangan ng pagsasara. Marahil ay pinagpaliban mo ang paggawa ng desisyon o pagwawakas ng mga bagay at iniwan mo ang iyong sarili ng higit pang mga katanungan kaysa sa mga sagot. Maaaring nakakaramdam ka rin ng pagkakulong sa iyong sitwasyon. Sinasabi sa iyo ng panaginip na oras na para magpatuloy at pumili tungkol sa iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi ka makahanap ng sapatos. Ang panaginip na hindi ka makahanap ng sapatos ay nangangahulugang nawawala. Ano ang nangyayari sa iyong buhay ngayon na nagpaparamdam sa iyo ng ganito? Marahil ay patungo ka sa isang sangang daan at hindi sigurado kung aling direksyon ang tatahakin. O marahil ay meron kang mahalagang desisyon na dapat gawin at pansamantalang naliligaw ng walang malinaw na idea kung ano ang pinakamainam para sa iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagbebenta ng sapatos. Ang panaginip na magbenta ng sapatos ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan na magbenta ng isang bagay na kinuha mo sa buhay. Lalo na kung ang iba ay umaasa sa iyo na gawin ito. Maaari ka ring makaramdam ng labis na pagod sa gawaing nasa kamay o kahit na parang ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at mas nalulubog sa gulo. Bilang kahalili, ang panaginip na magbenta ng sapatos ay maaaring mangahulugan na kailangan mong magpatuloy. Ito ay isang panawagan para sa iyo na umakyat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng sapatos sa isang tao. Ang panaginip na magbigay ng sapatos sa isang tao, sa ibang tao, ay nangangahulugan na ikaw ang bahala sa kanilang problema. Maaaring ito ay pinansyal o maaaring ibang personal na issue. Narito ang mga posibleng interpretasyon kung nanaginip ka na nagbibigay ka ng sapatos sa isang kaibigan, kasamahan o miyembro ng pamilya. Nangangahulugan ito na tutulungan mo sila sa ilang praktikal na problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naglilinis ng sapatos. Panaginip na maglinis ng iyong sapatos ay maaaring tumukoy sa isang lihim na pagnanais na maaalis ang maruruming gawi. Karaniwan nangangahulugan ito na mayroon kang pagnanais na linisin ang iyong pagkilos at gumawa ng ilang mga pagpapabuti sa iyong buhay. O kailangan mong bigyang pansin ang mga detalye sa iyong buhay. Kung patuloy kang nananaginip na linisin ang iyong mga sapatos, marahil kailangan mong ayusin ang iyong tahanan at ayusin ito ng kaunti.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa putik sa sapatos. Kapag nanaginip ka ng putik sa sapatos, ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagkabalisa at pagsusumikap ay nasa unahan. Ang ilan sa mga ito ay sasalubungin ng pagkabigo. Maaari rin madama ng isang tao ang kanilang sarili na pagod sa trabaho. Ngunit hindi dapat sumuko. Bigyan ang iyong sarili ng pagganyak na tapusin ang trabaho at ang kasiyahang kaakibat nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng isang sapatos. Ang panaginip na mawalan ng isang sapatos ay kumakatawan sa mga damdamin ng kahinaan, kawalan ng kapanatagan at isang pakiramdam na wala kang kontrol sa iyong sariling buhay. Maaari ding itong mga hulugan na hindi ka tapat sa iyong sarili at nag-aalala na malantad o hindi naaangkop. Sa pangkalahatan, ang panaginip na mawalan ng isang sapatos ay maaaring mag-trigger ng isang tunay na karanasan sa buhay tulad ng isang nakakahiyang slip-up sa trabaho o sa panahon ng pakikipag-ugnayan sa pampublikong sa salita. Maaari rin itong simbolo ng kawalan ng balanse sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sapatos at sandals. Ang panaginip tungkol sa sapatos at sandalyas ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa isang bagong direksyon sa buhay. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong kasalukuyang damdamin ng pagiging natigil sa isang hindi kasiyasiyang sitwasyon. Ang mga sandalyas ay maaari din sumagisag sa kalayaan, habang ang mga sapatos ay maaaring kumatawan sa isang mas ligtas at nakaayos na pamumuhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa tuktok ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay at oras na upang maghanda para sa susunod na hakbang. Espiritual na kahulugan ng sapatos sa isang panaginip. Maraming mga espiritual na kahulugan na maaaring ilapat sa panaginip tungkol sa sapatos. Ang pinakakaraniwang kahulugan ay malapit ka nang matapos ang isang gawain o paglalakbay. Mayroong ding paniniwala na ang mga panaginip tungkol sa sapatos ay kadalasang kumakatawan sa ating mga personal na problema. Kaya dapat tayong gumising at gumawa ng isang bagay tungkol dito kung ito ay totoo para sa iyong panaginip. Simbolismo ng sapatos sa panaginip. Marahil ang pinakahalatang kahulugan sa likod ng panaginip tungkol sa sapatos ay ang mga ito ay sumisimbolo sa isang bagay sa iyong buhay. Maaaring kumakatawan ng mga ito ng potensyal o maaari silang maging tanda ng pagkumpleto ng isang gawain o paglalakbay.
Ang simbolismo sa likod ng mga panaginip na ito ay medyo iba-iba at mayroong ilang mga kagiliw-giliw na bagay na maaari mong matutunan mula sa kanila. Halimbawa, kapag nagising ka at napagtanto mong nakasuot ka ng sarili mong sapatos, nangangahulugan ito na nakumpleto mo na ang isang gawain at naabot mo na ang iyong mga layunin para sa araw na iyon. Kahit na hindi mo pa naaabot ang mga layuning ito, ang makita ang iyong sariling mga sapatos pagkatapos ng hindi sinasadyang pagkamit ng isang bagay ay maaaring maging isang indikasyon kung gaano ka kalayo sa hinaharap mula sa pag-abot sa kanila. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa sapatos ay isang pangkaraniwang pangyayari na maaaring bigyang kahulugan sa maraming iba't ibang paraan. Ang ilang mga tao ay maaaring managinip tungkol sa sapatos kapag sinusubukan nilang gumawa ng desisyon tungkol sa kanilang karera o landas sa buhay. Ang iba ay maaaring managinip tungkol sa sapatos kapag sinusubukan nilang makipag-usap sa isang taong mahalaga sa kanila. Mayroong maraming iba't ibang mga interpretasyon ng mga panaginip na ito. Ang ilan ay maaaring literal, habang ang iba ay mas simboliko sa kalikasan.